Oh shit! Oh shit! Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap.
Ha?
Ma, ikaw nga magsabi.
Sige, nakausap naman ako ni mama mo. Gusto niyo ba lakasan natin?
Ma, gusto mo ba daw lakasan na?
O, wag na. Gusto niyo rin ba malakas, ma'am? Para hindi kayo mapuyat. Ah, sige, para hindi na kayo mapuyat, ma'am. Ayusin na natin. Opo. Sige, ma'am, para hindi po masira yung beauty niyo, ma'am. Tanong mo si mama kung nasisira yung beauty niya. <laughs> Check mo na lang, ate.
Yung alin po?
Yung tubig niyo kung malakas na.
Magaling kang kupal ka.
Ano, tapos tawagan mo. May pang-call ka ba?
Wala.
Ah, sige, ako tatawag.
Hindi totoo yan.
Ano number mo dyan?
Bola lang yan.
Pakilagay, ma'am. Tatawagan ko. Punta ka doon sa inyo. Tawagan kita para check mo kung okay na ako yung lakas niya. Para hindi na masyado ma-stress si ma'am, no? Okay. Ma'am, okay na to, ha?
Opo, sige po. Thank you po.
Ah, ay, ma'am, tawag dito. Naka-vlog ako kanina. Okay lang, upload ko.
Ano pong pangalan nun?
Ah, para search mo?
Opo.
IBOL TV. Sige, ma'am, thank you. Alis na ako.
Sige po.
Okay, thank you.